Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Minsan, nag-uusap si Adan at si Eva. Sabi ni Adan, "Grabe ka, para kang droga." Sagot ni Eva, "Bakit? Dahil nakaka-adik ako?" Sabi ni Adan, "Hindi, dahil sinira mo ang buhay ko." Totoo bang si Eva ang pinagmula ng tukso at kasalanan ng mundo? Palagay ko, ang mas importanteng malaman ay hindi kung sino ang may sala, kundi anong responsibilidad ng bawat isa para sa kanilang kilos. Hanggang ngayon, ang mga Adan ng mundo ay nanunuro pa rin ng ibang tao, imbis na angkinin at pagsisihan ang sariling kasalanan. Kapamilya, itigil na ang pagpaparatang sa iba. Harapin natin ang katotohanan ng ating sala, kahinaan at kasakiman. Hayaan nating siyasatin ang katotohanan ng Diyos ang ating mga puso at baguhin ito. Tayo magdasal. Panginoon, inaamin ko ang aking pagkakasala. Linisan mo ang aking karumihan at bigyan ako ng isang pusong tapat. Amen.